Ngayon, yan yung ating pinapalinisan mga ka-farmers. Ayan, makikita nyo yung aking nagmamawer. Ayan. Kumbaga ka-farmers, bago tayo makarating siguro doon sa ating ekselsahan, isang buwan bago makalipas. Kumbaga ito yung nililinisan niya ngayong araw. Kumbaga yan, isang pamamaraan natin yan mga farmers. Habang naglilinis yung ating ka-farmers, umiikot tayo sa ating farm at hina, tinitingnan natin yung bawat nahihinog na kape. Tulad niya mga farmers, pag wala pang ganong hinog na kape, maglilinis na tayo ng ating kapihan. Kumbaga ka-farmers, ito, palibasa hindi natin nalinisan na nakaraan, ayan, dinamo. Ngayong araw pupunta tayo sa ating Excelsa at mamamasyal tayo sa ating mga tinanim. Katulad ng ating rambutan, dadaanan natin mga farmers. Ayan mga farmers, oh. Ayan. Malinis. Ayan ang lilinisan natin. Ngayon ka-farmers, iiwanan muna natin yung naglilinis. May kanya-kanya tayong gawain mga farmers. Tulad ko, ang gawain ko ngayon dito, aking papasyalan yung mga aking kape at titingnan natin yung ating mga harvest. Dito tayo sa ating daan. Ito ay isang kapihan natin mga farmers. Robusta pa rin yan mga farmers, kung bakit ang dami natin robusta. Pero meron din tayong Excelsahan mga farmers. Kumbaga dapat iba-ibang produkto. Gaya ng Excelsa. Ito na tayo mga farmers. Yan, nakikita nyo sa aking video. Yan yung kapihan pa natin. Medyo matagal-tagal pang trabaho yan mga farmers dahil yung yan, medyo madamo na. Sabay ng pag-harvest natin, naglilinis muna tayo. Yan. Tara, papunta na tayo ron mga farmers para tayo ay makarami ng ating harvest. Mga farmers, yung binabaybay natin, yan, tataas na yan. Andiyan yung Excelsahan natin mga farmers. Oh, yan. Kumbaga kalat-kalat yung ating kape. Meron tayong Excelsa. Kumbaga sa gawin nito, Excelsa pababa. Sa gawin roon, Robusta mga farmers. At kalat-kalat yung ating kapihan mga farmers. Bukod pa yung tinamnan natin ng durian. Dito mga farmers, palabas na tayo. Yan, nakita nyo sa aking video. Palibasa madilim, hindi natin makikita ng ano. Ang daming bunga ng ating Excelsa. Yan. Kapihan to mga farmers. Kaya ganyan kalalaki yan mga farmers. Ang plano ko ka-farmers, pupunuin ko muna ng kape yung aking area. Saka ako ipupruning yan mga farmers. Yan. Excelsahan niya mga farmers, yung matatandang kape. Palabas tayo ng daan. Kumbaga ito yung way ng ating daan pababa sa kubo. At ito naman pauwi. Yan. Yung nakaraang binidyo natin na pinipitasan natin ng kape. Yan mga farmers. Yan, makikita nyo sa aking video.
Halos wala kang makikita rito mga farmers na hindi ko tinamnan ng kape. Tara, at pupunta pa tayo at papasyalan natin yung mga i-harvest natin at yung tinanim nating Excelsa. First, papunta na ako sa aking tinanim na Excelsa. Napadaan ako rito mga ka-farmers sa aking tinanim na rambutan. Kailan lang ako napunta rito mga farmers. Halos ang lalaki. Nakikita nyo sa aking video. Yun yung ating pinya. Ayan. Nakadugtong to sa ating kape mga ka-farmers. Kumbaga yung karugtong ng ating ekselsahan, karugtong to mga farmers na tinamnan ko ng rambutan. Sa, kaya sa bawat pagitan mga ka-farmers, meron tayong rambutan. At yung ating Excelsa, makikita nyo sa aking video. Yan. Makikita nyo mga farmers sa aking video. Ang daming bunga niya mga farmers. Yan ang kagandahan mga farmers pag ating impruning. Sabay-sabay yung hinog ng ating Excelsa mga farmers. Kaya ating ipupruning yan pag, pagkatapos natin doon sa ating pagpasyal sa ating Excelsahan sa bago nating tinanim mga farmers. Yan, makikita nyo. Yan, Excelsa yan mga farmers na nakatudling sa ating rambutan. Yan, makikita nyo sa aking video. Yan. Papakita ko mga farmers yung bunga ng ating Excelsa. Sabay-sabay mahinog yan mga farmers. Di tulad ng ibang klaseng kape, una-una. Di tulad ng Excelsa, sabay-sabay siyang mahinog. Mayo, ka-farmers oh. Isipin mo ka-farmers, sa isang puno pa lang. Kagandahan yan mga farmers, mapupruning na natin dahil halos hinog na yung ating Excelsa. Ayan. Pakita ko sa inyo na ang kape natin ay hinog na. Ayan. Nakita nyo sa aking video mga farmers. Oh. Dahil sa sobrang hinog, ayan, mabilis mapisil. Ayan. Isipin mo mga farmers, sa sobrang hinog, ayan, ganyan na magiging itsura ng ating kape. Ayan. Ah. Kumbaga ka-farmers, yung produkto natin na to, oh, nakakalat lang mga ka-farmers, oh, yung ating Excelsa. Ganyan kaganda ang bunga ng Excelsa mga farmers, oh. Pwedeng pwede na natin siyang i-pruning dahil yung bunga niya over na. Oh. Yan ang kalimitang kinakain ng sibit dito sa atin farm mga ka-farmers, itong bunga ng ating Excelsa. Ayan. Kaya yung mga hindi nakakaalam ng bunga ng Excelsa, yan ang itsura mga farmers. Kumbaga ito yung kape na ito, rare na to, madalang na mga farmers. Kaya sa buong maghapon kung mamimitas lang tayo mga farmers, matatapos yung oras natin sa pamimitas. Tulad niyan, ating ipoproning niya mga farmers. Farmers, hindi ako nag-aalis ng kape. Kumbaga sa bawat tudling, naanihan na natin yung ating kape. Kasunod ng ating rambutan. Kailan lang ka-farmers ng ating binidyo to mga farmers, makikita nyo halos nakaupo pa ako ng binibidyo ko. Ngayon mga ka-farmers, tingala ko nang tinitignan yung aking tanim. Gaya ng mga durian natin mga farmers, ganyan ang mangyayari. Dito lang sa pamamaraan nito mga farmers na pagtanim natin ng kape, uh, pag-harvest na tayo ng kape, kumbaga sa two years, ubra na tayo mag-harvest ng ating kape. Kung iyon ay robusta, mas mabilis. Kasunod niyon yung Excelsa. Kumbaga sa four years, magbubunga ang ating Excelsa kung magmula tayo sa buto. Pero tayo, makikita nyo naman mga farmers kung paano tayo nagtatanim. Yan, makikita nyo. Itong tudling nito mga farmers, ito yung tudling ng ating rambutan. Kumbaga, nilinisan natin yung ating kape. Nalilinisan na natin yung ating rambutan mga farmers. Ayan. Yung kanyang pinya mga farmers. Oh. Halos ang laki, di ba mga farmers? Ngayon, lilinisan muna natin to mga farmers. Papunta doon sa ating tinamnan ng Excelsa. Farmers, ang Excelsa natin, doon tayo pataas. Kumbaga karugtong ng ating kapihang bagong tanim. Yan. Kumbaga tinamnan natin ng rambutan ito. Nakita nyo mga farmers, nandito na ako sa taas. Simpleng paraan lang mga ka-farmers. Yan, katulad nito. Oh. Pag gusto natin ka-farmers talagang ang halaman natin mabu mabubuhay, may paraan tayo mga farmers. Kumbaga kung wala tayong panlinis o panghawan sa kalakihan niyan, bakit hindi natin punupunuin yung ating produkto gaya nitong ating rambutan mga farmers. Isipin nyo sa dami ng ating linisin niyan mga farmers. Kada buwan magpapalinis ka. Kumbaga doon pa lang magagastusan ka na. Di tulad nito mga farmers, sa buwan na to, sabay harvest ng ating kape, sabay linis. Kumbaga nalinisan natin yung bawat produkto natin, gaya nitong rambutan. Yan mga farmers, isipin nyo, ayan ang aking pinya at ito ang aking rambutan. Galing tayo kanina roon sa, sa pinakababa. Yun, malalaki na mga farmers. Ito kasunod ng ating tinanim. Yung ating ekselsahan. Ngayon, habang nilinisan natin to mga farmers, atin muna ilalabas mga farmers yung ating rambutan para pag naglinis yung ating ka-farmers, makikita niya yung ating tinanim. Yan, madali naman natin makikita mga farmers yung ating rambutan. Ayan, tulad, tulad nito. Merong pinya. Ayun mga farmers. Kumbaga nakahanay yan, makikita nyo sa aking video. Ayan. Halos ang taas na, di ba mga farmers? At iyan pa. Kumbaga sa bawat area, meron tayong produkto gaya nitong ating rambutan. Kumbaga, meron nang namumunga, meron pang hindi. Katulad nito, halos alagain pa. Ang ginagawa natin, lilinisan natin yung bawat puno para sa dami niyan mga farmers. Isipin nyo, nakarating tayo sa ating tinamnan ng durian. Tapos meron pa tayong puno ng rambutan. Oh, isipin mo mga farmers, bakit kakalinis-linisin mo yung, yung kapihan kung wala ka naman itatanim. Oh, tulad nito, paglinis tayo, pataas mga farmers. Yan. Madali naman natin makikita mga farmers dahil sa may mga pinya yung ating tinamnan ng rambutan. Farmers, paakyat na tayo. Kaya ka-farmers, kahapon hindi na tayo nakaakyat dito dahil halos matatagalan na tayo. Sa pag-akyat pa lang mga farmers, mahabang oras. Tulad na yon, napadaan ako sa aking tanim na rambutan. Nakita kong ang rambutan natin medyo dinadamo. Kumbaga, para lang tayo nasa mall mga farmers na <laughs> paikot-ikot. Tapos pag walang ginagawa, ganyan lang mga farmers, hindi yung kumbaga kung naanihan na natin yan mga farmers, hindi na siya gasinong alagain. Kumbaga, ganyan lang, talipas. Ayan. Simple lang pagkakape mga farmers. Kumbaga sa bawat produkto ko, nilalagyan ko ng kape. Kumbaga, hindi sayang yung bawat espasyo ng ating tinatamnan. Kumbaga, wala naman nakatanim, di tamnan natin ng kape yung bawat pagitan ng ating rambutan. Meron din tayong mga ibang produkto rito mga farmers. Merong niyog, suha, rambutan, iba-iba mga farmers. Ito mga farmers, halos yung mga matatandang kape. Ito, nakita nyo, nasa ilalim tayo ng kapihan. Meron din tayo rito nakatanim na durian. Ito mga farmers, halos namumunga na itong ating durian. Yan, nandito tayo sa ilalim. Yan, tulad nito mga farmers. Ang gagawin natin mga farmers, yung mga kape na nakadaiti sa kanya, aalisin na natin, ating ipoproning. Yan, sa simpleng paglilinis natin mga farmers, sadyang napakadali lang. Kumbaga kung sa isang area lang tayo at paikot-ikot lang tayo ron mga farmers, magagastusan tayo. Hindi tulad ng nagtanim tayo na nagtanim, ating lang lilinisan mga farmers. Wala namang sikreto sa pagkakape mga farmers. Kumbaga nasa inyo, nasa inyo na mga farmers kung paano niyo siya aalagaan. Ayan.
Ngayon, lilinisan natin mga farmers yung bawat madadaanan nating produkto. Pahinga muna tayo mga farmers. Sa paglibot natin mga farmers, ang dami nating nagawa. Kumbaga, papunta tayo roon, naglilinis tayo ng ating rambutan, nadaanan natin at iba pang produkto. Gaya nito mga farmers, meron akong mga tanim ditong yan, yung mga binibideo natin. Kumbaga sa bawat video natin, nililinisan ko na yan. Yan. Uri ng robusta yan. Hindi ko inalis yan mga farmers sa ating produkto. Kahit iyan ay mababa mga farmers, pangunahin natin yung robusta mga farmers. Napakadaling ibenta yan sa market. Hindi tulad ng, alam nyo mga farmers, pag Liberica at Excelsa, mahirap matagpuan mga farmers. Kumbaga kung anong meron tayong marami na pwede natin itanim, gaya ng mga robusta, pero marami rin tayong Excelsa mga farmers. At yung paparamihin natin isang klaseng yung Liberica. Ka-farmers, huwag tayo masyadong tututok sa isang produkto lang. Katulad niyan, kung Liberica ang tinutukan natin, halos kaunti lang ma-harvest natin. Kumbaga, sa market, baka mahirapan tayo ibenta kung bago pa lang tayo. Yung mga hindi nakakaalam sa kape mga farmers, baka bilhin lang sa inyo ng mura. Di tulad ng nagtanim tayo ng iba-ibang klaseng produkto na yun ang ating tututukan mga farmers, hindi yung sa isang klase lang. Kung kape, kape lang. Isipin mo mga farmers, one year bago ka mag-harvest ng ating kape. Di tulad niyan, ang dami natin nagagawa sa maghapon. Kaya itong araw na ito, sulit na naman mga farmers yung ating paglilinis. Yan, makikita nyo sa aking video, yan. Yan yung ating kapihan, no? Ito lang kagandahan mga farmers pag naglilinis ako. Halos malilim mga farmers. Kung bukid to, <laughs> halos siguro sunog tayo sa init ng araw. Ayan. Kaya ako mga farmers, bihirang-bihira ako mag-pruning. Yung info-pruning ko lang, yung katulad ng nakita natin yung bunga ng ating Excelsa na pwede nang i-harvest. Ito lang ang gusto ko sa kape mga farmers, hindi yung apurahan tayo. Kumbaga kung ibang produkto to mga farmers, kinakailangan apurahin natin yung pamimitas. Kumbaga ihahabol natin sa kamahalan mga farmers kung ibang produkto. Hindi tulad nito mga yung mga ka-farmers, pag kape ang ating produkto. Kumbaga pinipitas natin, malalaman natin mga farmers kung marami tayong harvest nitong taon mga farmers, hindi yung nag-aapura tayo. Kumbaga itong mga kape mga farmers, maiipon natin. Yung ibang produkto natin, yun yung ating ibinebenta. Kumbaga hindi tayo apurahan. Yan, makikita nyo sa aking video. Andito tayo sa paloob ng ating robustahan, papunta sa ating ekselsahan mga farmers. Halos ang daming bunga ng ating kape. Kinakailangan mga farmers talagang marami tayong itanim na kape. Ayan.
May nahihinog na rin na Excelsa mga farmers at yung ating mga robusta yan. Halos ang daming bunga mga farmers. Oh. Isipin mo mga ka-farmers, oh, yung hindi nila alam na uri ng isang halaman gaya nitong ating kape na magiging pera. Ayan. Nasa ilalim tayo ng ating mga produktong may mangga mga farmers. Ah, bukod doon mga farmers, yan. Halos nakikita na natin yung ating i-harvest. Sa paglibot natin mga farmers, kulang ang isang araw mga farmers. Yung iba halos hindi natin mapipitas. Yan, medyo matagal pa to mga farmers, makikita nyo sa aking video. Yan. Pero sa paglibot natin, araw-araw tayong may nagagawa mga farmers. Hindi yung sa isang panahon lang mamimitas tayo nitong araw na to, pagkatapos bukas wala. Yun ang mahirap mga farmers pag ang produkto mo ay kape lang. Farmers, papunta tayo sa ating kapihan. Napadaan ako mga farmers, katulad nito, mayroon damo. Ayan. Ganyan lang mga farmers. Oh. Kumbaga sa simpleng paraan mga farmers, makakarating tayo roon na nalilinisan natin yung ating kape. Ayan. Ayan. Kumbaga ka-farmers, napakasimple. Atin lang lilinisan ng kalinis-linis yan mga farmers kung magtatanim tayo mga farmers. Pero yung ganitong paraan mga farmers, napakasimple yan. Tulad niyan, nakita nyo sa aking video, halos medyo matagal pa mahinog. Kumbaga sa paglibot natin, nakikita natin yung ating i-harvest na kape. Yan. Meron nahihinog na mga farmers, pero ating lilibutin niya mga farmers yung ating kapihan. Habang paakyat tayo roon mga farmers, makikita na agad natin kung alin yung i-harvest natin. Isipin mo mga farmers kung kakalinis-linisin mo yung kapihan, baka wala kang kitain. Pero yung simpleng paraan natin mga farmers, maglilinis lang tayo mga farmers na linis na linis kung magtatanim tayo. Yan. Yun mga farmers, merong mga hinog na yung kape. Ating babalikan yan. Tara mga farmers, lakad na ulit tayo. Yun, makikita nyo mga farmers, yun, andun yung ating Libericang tanim mga farmers sa may banda roon. Kumbaga, andun na yung simula natin. Pero tayo rito, sa gawi rito mga farmers, andun yung ating Excelsa. Yun ang sinasabi ko mga farmers, kaya hindi na tayo pumunta kahapon doon dahil pagpunta natin doon mga farmers, aabutin na tayo ng oras ng ating pag-uwi. Ngayon mga farmers, papunta na tayo roon.
Yung binabaybay natin, ito yung ating mga tinanim pa. Ayan. Kumbaga sa bawat video natin na nakikita nyo sa akin, yung simple kong pamamaraan ng pagtatanim, ito. Ito na yung resulta. Ayan. May bunga na, diba mga farmers? Kung improning ko to mga farmers, yan lang maanihan ko. Sa susunod na taon ito, yan naman yung pagbubungahan niya. Kaya ako mga farmers, di ko ugali yung mag-pruning. Ang gagawin ko, papalitan ko siya kung hindi siya mabunga. Ganun lang mga farmers. Hindi yung pahirapan mo yung sarili mo. Pag hindi nagbunga yung kape, palitan mo mga farmers. Ayan. Meron tayong mga Excelsa. Kumbaga, huwag tayong tututok sa isang produkto para hindi tayo madismaya. Kumbaga, kung bakit walang bunga ating kape. Kumbaga tayo, yung ibang kape natin, halos nagkakalaglag pa. Di tulad nito. Ayan. Sa bawat na nakikita natin may bunga, sa susunod na taon, pag hindi natin nakitaan ng bunga yung ating kape, palitan na natin mga farmers, aking ipoproning. Yan. Merong mabunga, merong hindi. Yan ang ugali ng kape mga farmers. Pag nagbigay siya ng bunga, magbibigay siya. Pero pag hindi, hindi mga farmers. Ay sa ating ekselsahan. Ang gagawin natin mga farmers, magpo-pruning tayo. Ayan, katulad ng ginawa natin, ito na. Ayan. In-pruning na natin yung ating Excelsa para hindi tumaas. Yan. Kita nyo sa aking video, yan. Puro Excelsa na yan nakikita nyo sa aking video ngayon mga farmers. Ayan ang bunga niya. Oh. Yan ang ating pruning. Yan. Yan yung mga bunga mga farmers. Yan pa ating ipoproning ngayon mga farmers. Habang nagpo-pruning tayo mga farmers, papunta tayo doon sa ating lilinisang Excelsa, yung bago nating tanim. Yan yung nakikita nyo sa aking video. Pag sa dami ng ginagawa natin mga farmers, tulad niyan, yung ating ka-farmers naglilinis doon sa ating robusta. At ang gagawin ko ngayon mga farmers, dahil na-harvest ko na yung mga hinog na kape, magpo-pruning ako ng aking Excelsa. Yan ang kagandahan ng Excelsa mga farmers, lumalapad yan. Oh. At kung mamunga yan, marami mamunga yan mga farmers yan. Ito nyo sa aking video. Yan. Tuloy na natin mga farmers yung pagpo-pruning. Sasabay na rin natin yung paglilinis dahil medyo madamo na. Ang bababa na. Ito, alisin pa natin ito mga ka-farmers. Yan. Ating babatakin mga farmers. Yan. Yan, katulad ng inaalis natin mga farmers. Yan. Nag-pruning na tayo mga farmers. Oh. Kita na yung bunga ng ating kape. Kaya lang malanggam mga ka-farmers. No? Yan yung bunga ng ating Excelsa. Kita na ng ating na-pruning. Oh. Yan. Halos ang baba. Ah. Yan. Nalisan ko na mga farmers para maganda yung pagbungahan niya. Tuloy na natin mga farmers yung ating pruning.
Ito lang ang trabaho natin mga farmers. Ayan. Ating ekselsahan.